<clears throat> Ito na. Dating kausap, naging babae yung mukha.
Ngayon, lalaki na.
Ngayon lalaki na. Pero tanggalin ko yan. Mananagot sa akin yan, sinong gumawa niyan. Yan, oh. Tanggalin natin to. Para matapos yung paghihirap na. Kahit anong lakas-lakas mo sa loob ng katawan. Lipat ko siya doon sa spiritual. <clears throat> No, patay-patay yung ilaw niya yan. Huwag ka na lang mag-video. Ito na. Wala na to dito. Lipat na dyan. Na? <laughs> Ito. Malilitikan sa akin yan. Tignan mo, wala oh. Wala. Ito, hindi wala. Pikit mo lang mata. Pag. Kalma. Tignan mo ha. Ito siya oh. Ito, nag-aabot tayo dito ngayon. Pagpag. Pikit. Lahat. Hmm. Hinaan mo tayo T V na. Sige, tanggal. Ala, ito. Hmm. Boss, tanggalin. Magpadaig. Ha, kuya? Huwag ka magpadaig. Tanggalin natin yan. Bilis. Pag. Yung mga inggit na yan, hindi kayo patrabahuin. Tiniis mo yan, ha?
Mm.
Pag. Mm. Pilitan ito? Pilitan niya?
Panganiban. Ariston Panganiban.
Sige, pag. Mm. Ah. Boss, tanggal. Eh, pagpag. Pagbusa ng mata. Mm. Boss. Mm. Pangalan mo?
Ariston Panganiban.
Sige, pagpag. Pagin mo yung kamay mo. Eh, boss. Bewang lahat. Yan yung sa paa niyo. Walang kamay lang talaga. Ayaw patrabahuin. Hmm. Boss. Tulungan kita para umalis na.
Kunti na lang, wala na.
Kunti pa.
Kunti pa. Ito.
Oh, gumaan na ang pakiramdam ko ah.
Dito, wala na.
Oh, pati itong ano, kamay ko.
Eh, mamaya. Wala na. Huwag mabuksan mata, huwag. Huwag. Huwag mabuksan, pikit lang.
Pikit mo lang.
Huwag mabuksan mata yan, ha. Okay na yung pagpag mo. Okay na yan. Open. Mm. Bili ka ng <clears throat> Apollo Petroleum Jelly.
Meron siya.
Lagyan niya. Ha?
Meron na siyang, nasaan yung Vaseline mo nandun? Dala mo?
Wala, iniwan ko. Bawal yun sa ano.
Apollo talaga yun. Yan, lagyan mo.
Gumaan ang ano ah. Thank you ah.
Lagyan mo lahat.
Sarap. Dati umigpit eh. Ngayon wala na oh.
Ganun mo.
Oh, wala na. Dati pagka gumanon ako, parang may kumakalang dito ng mga matitigas eh.
Mm. Ganun mo. Oh.
Oh, wala na oh.
Sabi ko sa'yo, kaya niyaya na kita dito eh.
Sarap pala. <laughs> Ang galing mo.
Ang galing mo. <laughs> Dati di ba ganun?
Higpit. Oh, hindi.
Nung ginawa mo ito pagdating, yung ginawa ito pagdating, higpit pa rin.
Oh, ay, hindi. Tapos umigpit ito. Hindi pa. Oh. <laughs> Kaya maluwag na.
Sumigpit na ngayon. Subukan mo ulit mamaya.
Maluwag na.
Maka makatukod na.
Ah, makatukod na. <laughs>
<clears throat> Yung oil ko lang to yun.
Galing ah.
Hindi mo na?
Kaya pala yung kahit anong gamot na ano, lalong lumalala. Hindi pala kaya ng gamot-gamot. Yung dermatologist nga doon, wala eh.
Bakit? Lambot ah.
Oh, lumambot na. Dati, <laughs> tigas-tigas, di ba? <laughs>
<coughs>
Dry.
Yung paa mo, hindi na, dati nadali paa mo, no?
Oh, dati nadali rin yan.
Oo.
Sumabay, pero na ano, gumaling din unti-unti.
Babalik ka, balik.
Ay, hindi na siguro.
Ay, hindi ka na. Ah, pag, paggamot ka muna.
Business-business muna dito ng ano. Oo. Eh, baka mamaya lalong lumala eh. Pakiramdaman ko muna, baka pagka ano ba.
Oo, pag, pag, pag gusto mo bumalik, balik ka, no? Pwede naman yun.
Oh, sa ibang bansa na siguro, ibang bansa na naman puntahan. Maganda na eh. Kita mo hindi bumabalik yung original ko na balat, di ba?
Mm.
Parang sa bata palagi.
Mm.
Yan pagka ano, nangangapal.
Mm.
Tapos magbab mangangati, magbabaklas ulit, babalik ulit sa dati. Ay sa ganyan.
Hawakan mo yan.
Walang mga print, ano, walang mga print, ay, wala nang guhit-guhit.
Mm.
Maluwan na oh.
Bumalik sa original, oh.
Oh.
Nanonood ka pa?
Iba talaga pagka silang hindi yung mga kababalaghan na ano ah.
<laughs> Babay na tayo galing Guam to guys. Ha? Sa Guam ginamot. Na nag- nag-online, naging mukha ang babae, no?
Oo.
Naalala mo?
Oo, yung sa picture na sinisend ko sa'yo, di ba?
Oo, yung, di ba?
Ay, yung sinisend mo sa akin.
O yung nag-screenshot ako, naging babae eh.
Hmm.
<clears throat> Hindi nga.
Ayos no. Hindi, ano, hindi na na ano.
Oo.
Kaya kanina, dyan na umano eh.
Gano'n mo to?
Oo, ayos na. Dati hindi pa ganyan.
Hindi.
Oo. Kaya pa, lagi nakaganyan lang <laughs> yung kamay ko dati.
Hindi, nagagano na.
Oo, ngayon, ah, ano na, ayos na yun. Kahit na <laughs> Approve pala yun.
Ah, eh, nawala na yan kasi tinabihan ka na eh. <laughs> Babay na.
<laughs>
<laughs> Babay na, Kuya Aris. Na.
Oh, sige, thank you. Maraming salamat.
Galing. Grabe no? Galing pang Guam.
Gal- galing talaga ni Brother Ronnie.
Tiis. Ilang, isang taon na yun.
<laughs> Isang saglit lang.
<laughs> Sige, babay na ako. Oh, saglit lang no.
Mm.
Sige lang, babay na tayo.